Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still.
Hi everyone, it's me, Lincoln Eserio, or should I say Cosmic Gemstones, at welcome, welcome back to my vlog. Kung nasa YouTube man kayo, welcome to my YouTube channel. Kung nanonood man kayo sa aking FB page, welcome to my FB page. At nakikita niyo naman po, panibagong discussion, panibagong explanation, and this is more very special. Very more <laughs> special. More na special pa. Okay, so i-discuss ko na naman po yung pinakabago kong item, okay? But before I start this very interesting topic, this very interesting, very special auspicious lucky charm, hayaan niyo muna akong magpasalamat po sa lahat ng tumatangkilik sa akin, sa mga FB page ko. Sa FB page ko, nag-iisa lang po ang Cosmic Gemstones. Doon sa mga bumili na po ng aking mga foxes, mga nine-tailed fox pendant, necklace, mga piyaw bracelet, piyaw ring, mga sutra ring, mga money catcher ring, mga anti-evil eye bracelet. Thank you so much doon sa mga tiwala. Thank you sa pag-purchase at pinagkatiwalaan niyo po ako. At doon sa mga mag-i-inquire, mag-PM lamang po kayo. Nag-iisa lang po ang aking FB page, ang aking online store, ang Cosmic Gemstones. You can message me there via Messenger, Cosmic Gemstones, or you can contact me at 0923-416-5082 or my landline at 833-26194 for your inquiries. Ika nga. Thank you so much again. So without further ado, let's start our topic for today. So ngayon, nakikita niyo naman po ito yung pinakabagong design. And I must say, sasabihin ko to sa inyo sisimulan ko pa lang sasabihin ko sa inyo na very special to kasi ako lang. Ako lang. Bukod tanging ako lang ang may ganitong bracelet na design. This is for 2024 and 2025 na most suitable, okay? Ang multicolor agate stone with red DZI and black DZI at may logo pa po itong Buddha's logo and Money Wealth logo. Money Wealth. Ito po yung Money Wealth coin at ito po yung logo ni Buddha. Okay? It comes with the red DZI or black DZI. So, design po ito. Okay? Pero lahat naman po ito ay same benefits po. So, this is the agate stone. Iba't ibang kulay ng mga agate stone with dragon. So, since Year of the Dragon, this is very suitable for 2024 and 2025. Okay? So, kasi bakit ko ito pinagawa? Pinasadya ko po ito para wala po talaga akong katulad. Okay? And this is the one of the most powerful lucky charm bracelet po. So, paano pag may nagtanong, gaano siya ka-powerful? Kasing powerful po niya yung double-headed na piyaw bracelet. Magkasing bisa po sila ng double-headed piyaw bracelet. So, this is for overall good luck charm benefits na po ito. Sa mga ayaw magsuot ng mga may mga gold, kasi di ba yung mga piyaw may mga gold-gold.
Yung mga money balls, may mga gold. Yung iba kasi ayaw nila ng mga ganon kasi parang takaw pansin, takaw hold up, yung mga gold. Okay? So ngayon, nag-design po ako. I've come up with walang gold, walang gold. Just stone lang po ito. This is the authentic Dragon Agate Multicolor Stone with DZI. Okay? Ayan, i-discuss po natin kung ano ba yung pinaka-benefits nito at kung ano ba yung mga parang pinaka-magagawa sa isang tao, ika nga. Kung suot-suot nyo po ito. And this is available, I have available sizes, 15 cm up to 21 cm. Again, uulitin ko, maipagmamalaki kong sabihin sa inyo na bukod tanging, uulitin ko, bukod tanging ako lang ang may ganitong design kasi pinakiusapan ko yung supplier ko sa Hong Kong na magpasadya po ng ganito na one of a kind. This is a very, very rare dragon bracelet. Ang tawag dito is dragon bracelet with DZI. Okay, pwede po itong maging couple. Ang red pwede sa girls, ang black pwede sa boys, or kung single po kayo, okay lang din po. Pwedeng pwede din po ito sa mga single. Okay, so sa mga nagtatanong, ano bang pinakabisa niya ito? Ano, ito kasi, pinasadya ko to para sa overall good luck charm. Ang dami po na kasi nagtatanong, meron ba kayong for 2024 and so on and so forth na pangkalahatan na po yung benefits, yung kasing bisa niya, yung double head piyaw. Kasi ang double head piyaw, black obsidian piyaw bracelet is very powerful. Very powerful po talaga ang double head piyaw bracelet. Lalong-lalo na mo kung may mga money balls po yan. Okay, so ngayon, ito, magkasimbisa po sila ng double head. This is for attracting positive energy, good fortune, abundance, and prosperity. Nag-a-attract din po siya ng harmony, happiness, okay, at tranquility. At nag-a-attract din po siya ng love and good relationship with others. Okay? This is to promote strength, authority, and power. Okay? Kasi ang dragon, pag sinabi mong dragon, power, ang papasok sa agad nyo, power. Ang authority and strength. Kasi alam naman po natin, ang dragon is very powerful. Pinakamalakas po yan sa 12 animal zodiac sign. Ang dragon po ang pinaka-powerful. At ang pinaka-leader po ang dragon po talaga. Okay? And then, ang dragon din po sa 12 animal zodiac sign is the most luckiest sign. Sa 12 auspicious zodiac sign, ang dragon po yung pinaka-lucky po talaga sa lahat. Kaya pinasadya ko po ang mga multicolor agate stone, pinalagyan ko po talaga ng mga dragon po yan. Okay? Para pangkalahatan na po na benefits, the most, one of the luckiest at mas malakas makapag-attract ng positive energy, whether it's success, good fortune, abundance, or a wealth luck. Okay? So ngayon, ito naman pong DZI with money logo, itong money wealth ring at itong Buddha, syempre nag-a-attract din po siya ng kasaganahan sa buhay. And then, isa pang benefits niya itong DZI for protection po ito.
For protection against negative energy, protection sa kamalasan. Ano-ano ba yung mga kamalasan na yun? Lahat-lahat po ng uri ng kamalasan. Pinoprotektahan niya po kayo kung sino man yung magsusuot niya to sa mga iba't ibang uri ng mga negative entity, mga evil spirit, mga negative energy. Protection din po ito sa mga sakit, aksidente, at it promotes good health sa magsusuot. At nakakapagpaano rin po siya ng mga may sakit. Okay. So sana naintindihan nyo po yung mga ibig kong sabihin regarding po dito sa 2024 and 2025, the Dragon Agate Multicolor Stone with red DZI at black DZI. So this DZI is very special kasi meron po siyang money wealth coin carvings at meron po siyang logo ni Buddha. Ito po yung logo ni Buddha. Okay? Kasi pag sinabi mong logo ni Buddha, pangkalahatan na din po yan for harmony, happiness, for attracting love, good relationship with loved ones, peace of mind, kapayapaan sa kapaligiran. Halos lahat na po talaga. Wala na po kayong hahanapin. So, doon sa mga ayaw ng mga bling-bling, yung mga may mga gold-gold, kasi di ba may mga piyaw, may mga gold-gold po yan, mga money balls, ayaw nila ng ganon. So, ito po yung maire-recommend ko sa inyo, one of a kind. Pambihira po itong design na to, ako lang. Kahit mag-search po kayo sa mga internet, ako lang po ang may ganitong design. I challenge you na mag-search kung makahanap po kayo nito ng ganitong bracelet. Wala po talaga. Kahit pumunta kayo sa Ongpin na Divisoria, wala po kayong mahahanap na ganitong design. So this is a very, very special bracelet for, again, uulitin ko, for overall, pangkalahatan na po ito. Okay? Pangontra sa taong toxic, pangontra sa mga taong inggitera, sa mga backstabber, para na rin po siyang anti-evil eye kasi nga dahil dito po siya sa kanyang DZI. Ay, dito po sa kanyang DZI stone. Okay? Ayan po siya. Okay? Ayan. So again, available na po ito at naipost ko na po ito sa aking FB page. Kung kayo po ay interested, mag-PM lamang po kayo. Okay? So, kung may mga katanungan pa po kayo, mag-PM lamang po kayo regarding po dito sa mga bracelets na to. At I have available sizes, sizes 15 cm up to 21 cm. Okay? Pwede siya pang couple, pwede rin pang individual. Okay, pang overall, uulitin ko na po ito, pangkalahatan na po ito. Kung kayo po ay naghahanap ng pangkalahatan, whether it's career kayo, empleyado, or nagbi-business, or kahit nasa bahay lang kayo, housewife, Pwedeng pwede. Sa bata, sa matanda, pwedeng pwede. Okay? Kahit may sakit kayo, pwedeng pwede rin po ito. Kasi protection din po ito para sa kagalingan, protection po sa mga sakit, at sa mga iba't ibang uri ng mga misfortune or yung mga kamalasan sa buhay. Okay? So, ayan na po. Available na po ito. Ang uulitin ko, ang multicolor dragon agate stone with red DZI or black DZI. So, kung kayo ay gusto nyo red, pwede naman po. Kung gusto nyo ng black DZI, okay lang po kasi same lang naman po lahat ng bisa niyan. What more important, lagi ko itong inuulit, kailangan lang po ay dumaan po sa cleansing bowl at activation bell under the name and birthday ng owner. So, yun naman po talaga yung ating ginagawa bago ko po ito maipa-ship out. Okay, and then nilalagay ko rin po ito sa Selenite Tower Stone to energize the bracelet. Ayan po siya. Ganyan po. Nilalagay ko po siya sa Selenite Tower Stone to energize the bracelet. Ayan po. Ganyan po ginagawa ko bago ko siya i-ship out. Halimbawa, may bibili. Ayan, binababad ko siya para mas maging powerful po papaw ang bracelet na ito. So, ayan po siya. Okay? So, mag-PM lamang po kayo if interested po kayo. Ayan. To energize the bracelet. Kasi this is the Selenite Tower Stone. Ang pinaka-benefits po niya ito is to energize the Lucky Charm bracelet. Okay? Ayan po siya. Okay, so sana po ay nagustuhan niyo itong aking munting flexing ng aking bagong design. At kung kayo po ay interested, mag-PM na lamang po kayo sa aking online Lucky Charm Store. Ang FB page ko po ang Cosmic Gemstones. Pati yung YouTube channel ko po, ganun din po. Kung ano po yung profile picture ko sa YouTube, ganun din po sa FB page. So, ganun ko po siya ginagawa. Binababad ko yan. Mga 3 oras, 4 na oras, 5 oras. Ayan, para maging powerful pa po. And so, again, uulitin ko, very powerful po ito. Kasing bisa niya yung double-headed na Piyaw bracelet with money ball. Okay? So, yun lamang po. Again, maraming maraming salamat sa mga tumangkilik sa akin. Kung sa mga gusto mag-inquire, mag-PM lamang po kayo sa aking messenger, ang Cosmic Gemstones. Okay? Or you can contact me at 0923-416-5082. Okay? Again, uulitin ko po, lahat po ng mga bumibili sa akin ay idadaan ko po sa ritual ng pag-activate using my cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. Kasi doon po manggagaling yung bisa, pati dito sa Selenite Tower Stone. Binababad ko po yung mga bracelet bago ko po siya ipa-ship out. So yun lamang po. Again, maraming salamat po sa mga bumili sa akin, sa mga nagtiwala. Thank you to my suki. Thank you so much at paulit-ulit yung pagbili sa akin. Thank you from the bottom of my heart. Again, this is Lincoln Eserio, or should I say Cosmic Gemstones. Till the next video. Thank you. Bye.